Hello mga farmers, welcome back to my YouTube channel. For today's vlogs, ngayon dito ngayon sa Marinduque. Ayan, so pakita ko sa inyo kung anong style dito ng dragon fruit. So bundok, ayan, napakatarik. So napakataas ng inakyat namin bundok. Makita lang namin tong dragon fruit oh. Sa mga plano magtanim ng dragon fruit, so ganyan siya mga farmers oh. So haligi. And then yan, marami siyang tanim. Pinapaikutan siya. Ayan oh. Pinapaikutan yung ano, poste, haligi. Para pag lumaki siya, maraming bunga. Ayan oh. And then tinatalian din nila. Ganda mga farmers oh. Ganda ng area. Tambak to kapag hinarvest. Hanggang pababa ata to. Mga farmers oh. Hanggang pababa nga. Mga farmers oh. Tingnan natin. Hanggang baba. Ayan ang kabilang bundok. Taas. So kagandahan dito sa Marinduque, kahit bundok ay talagang taniman to. Taniman ng nyog, kopras, and then dragon fruit. Ayan. Ayan o. Talagang napakasipag. Ang laki. Ang pinakahaligi. Tapos lalagyan nila yung dragon fruit. Ganda ng lugar, mga farmers. Kaya kung kayo may mga area ng mga bundok, so pwede po kayo magtanim ng mga dragon fruit. Kasi ang dragon fruit ay matagal sa ulan at sa init. Ayan o. Kahit bundok siya, kahit mabato, pwedeng magtanim ng dragon fruit. Yan mga farmers. Kaya kung may mga area kayo, so tamnan nyo na para hindi sayang. So kasi mahal ang kilo ng dragon fruit and napakasarap ng dragon fruit. Kaya mga farmers, so magtanim na kayo ng dragon fruit. So ngayon, hanggang dito lang muna mga farmers. So salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.